So yun mga boss, yan bossing, pupunta kami sa market ngayon, boss. Nagana din pare. Bibili tayo ng ukay, boss. Bibili Tapos ibebenta namin, boss.
Okay, okay na sa ano, okay.
750 niya. Yan, 750 natin, boss, gagawin natin 20,000.
Ano? Anong gagawin mo?
20,000 yan.
20,000?
Yan, bossing, tara, tara, tara.
Ito ang Two Joints Underground Kings. Kung may mangyari, sex lang, walang strings. Kuhain pera tapos balikan yung pussy.
Masisiro tayo ngayon, ah.
Concert namin sa Binago rin yung game,
Lugar, wala. Yun guys, matatae ako.
Sa akin ay di na the same. Pero ganun pa rin, tambay ng Sorrento.
Yung palang dala.
Sa court sumisigaw, walang foul good.
Kuha ka pa lang daw.
Bad boy, ba't ka babait? Pag ayaw na ng girl ko, merong papalit. Mga bigla tawag, merong lakad mamaya.
Yan naman.
Hinahabol ko ang pera parang mataya-taya. Wala munang bakasyon, medyo boring talaga. Sa huli mapera ka at yun ang mahalaga. Ikaw ngayon Iba't ibang bansa, living life walang stress, hot bitches na basa.
Bili na lang tayo ng saging. Gago dapat, Jay. Dabi, dabi sa marunong ako.
Saan?
Naggago to sinalidon.
Tara mo ng tarod.
Wala na, dati green green na. Oo na. Di na.
Parang di pa rin kinakala ko.
Mading, balin.
Pulahan.
Put. Put. Sayang na may isa yun, sinalit, sayang yun. Wala ka, boss, na-zero kami ngayon, boss. Tapos matigas pa yung kwan, saba, yung saging.
Sikpat.
Oh yeah, bagong pera.
Alas kasi yung kanya.
Sa mata nila ako ay Kasi daw ayokong
Wala kasi. Tapos di yung sila pwede may Ay, bakit?
Ni Lola.
Si Lola.
Ginagawa ko times two.
Amo mo lang ang kwarta niya, ay,
Ay, kasi nung kumata ka dyan, basit.
Para akong tanga Utak mo makita.
Kaya meron yung mali.
Magkalayo tayo, ako'y nasa taas. Iba yung yabang mo, iba din ang aking angas. Kotse ko Priscilla, sa camera ay bida. Sa salamin, minsan nakasabit sampaguita. Sa kanto hindi ko ay parang Cinema One. Tignan mo yung narating ng aking sinimulan. Naamoy ang rap money, malayo pa lang. Napapasabi yung babae, sana tayo na lang. Siya ay down sa akin, malandi malambing. Ito ang
Parang nagdaldal. Ang kalibiwag.
Ito. I love you. Sorry, hindi kita matulungan ngayon, ha. Wait until the end. Tol, bye bye.
Ang kanakwa.
Pinatulak ka, di pa kayong niya.